Kinakiligan ngayon ang naging sagot ni Kim Chiu sa tanong kung may ka-exchange of hearts na ba ito. Una kasi ay siya ang nagtanong nito sa isang contestant sa Kapamilya Noontime Show at nang ibinalik ito sa kanya, ang say niya ay sakto lang at easy lang. Hirit pa ni Tyang Amy Perez, pakapi-kapi lang daw. Eh sino pa ba ang madalas niyang makasama ngayon?
Talbog ba?
Ay sus, oh.
Talbog.
Okay, correct, oo.
Talbog, di ba?
Ayan.
Pero kapag tatanong tungkol sa estado ng relasyon nila, lagi nilang sinasabi, sakto lang, di
Mm.
Mm, mm,
ba?
Mm.
Yun yung ibig sabihin, sakto lang.
mm. Alam mo, parang ang sakto lang na salita is parang yun ang bagong sagot sa okay lang. Kumusta kayo? Parang okay lang.
Oo. Correct.
Okay lang.
Masaya ka ba? Marami ka bang pera? Sakto lang.
Okay lang, sakto lang. Ibig sabihin,
Parang yun ang bagong terminology, no, ng okay lang.
oo.
Oo, 'di ba? Parang oo.
Sakto lang.
Pero nagkataon naman din talaga na pagka tinatanong din si ano, si Paulo at saka si Kim, parang ano ha, parang may kumbaga parehas sila ng sagot.
Parang parehas eh ng sagot.
Ibig sabihin,
Mm.
Sakto lang.
Sakto lang.
sakto lang. Ibig sabihin, parehas sila ng nararamdaman. O, 'di ba?
Yap, sakto lang. Parang ayaw nilang sabihin talaga, mahal na mahal ko si Paulo. Ayaw sabihin ni Kim na, ni Paulo, mahal na mahal ko si Kim. Pero yung sakto lang, yung pagmamahalan kasi nga, talagang papunta na sila doon. O kung hindi man, nandun na talaga sila.
Ikaw, marami ka bang damit?
Sakto lang. Marami akong damit, sakto lang.
Sakto lang.
O, sakto lang, di ba?
Oo,
Pero,
Hindi ka nagsabi ng wala. Oo, di ba?
ibig sabihin sakto lang.
Mm.
Marami akong damit, sakto lang, tama lang. Ibig sabihin, sila yung kanilang love relationship, eh sakto lang, di ba?
Mm.
oo, parang feeling ko talagang ano, yung hindi nila ibibigay talaga all out yung kami na, parang gano'n, hindi pa muna ngayon, 'di ba?
Mm.
Parang happy sila na sakto lang ang happiness.
Lalo nga,
Yun ngang 'di ba, doon nga sa mga gym ni ano, pinapalagay na ang kumukuha daw ng mga photos doon ay si ano, si ultimo mismo yung kape, ultimo mismo yung towel na ginagamit ni Kim na nandun yung kulay blue habang siya'y lumulubog doon sa parang jacuzzi siya na yung lumulubog.
ang daming gumagawa na nun eh, di ba?
Oo, parang lumulubog na ano, na malamig na malamig, meron daw towel doon na blue na sinasabi nila kay Paulo daw yon.
Parang,
At sino daw kaya ang nagpipicture kay Kim?
Mm. Oo.
Pinapalagay nila si Paulo daw yon.
ako sa
Yes.
So, sakto lang.
tingin ko, sakto lang. <laughs> Sakto lang kanilang pagmamahala.
<laughs>
Hindi overloaded, hindi underloaded.
Oo. Ano?
Mabuti na ang sakto kaysa sa wala, di ba?
Oo. Kasi pag sabi mong wala,
Oo.
Mm.
kumusta na kayo? Wala lang, wala yun.
Oo, wala.
Pero sakto lang, ibig sabihin, tama lang.
Oo.
Tamang timpla, kumbaga.